Ipinakita sa inilabas na footage ng Defense Ministry ng Russia na nagsagawa ito ng isang hypersonic missile test sa isang hilera ng mga lumang gusali, ngunit tinuligsa ito ng mga viewers sa social media dahil lumilitaw na hindi nito tinamaan ang eksaktong target. Inanunsyo ni Vladimir Putin na ang Russia ay magsasagawa ng mga nuclear at ballistic missile exercises bilang pagpapakita ng kanilang kakayahan sa mga Western countries at sinabi na ang Moscow ay hindi magdadalawang isip na salakayin ang Ukraine. Personal na pinangasiwaan ni Vladimir Putin ang mga pagsasanay mula sa Kremlin habang ang Russian Defense Ministry naman ay naglabas ng isang video na nagpapakita na naglunsad sila ng isang hypersonic missile na tinawag na Kinzhal. Ngunit tinuligsa ng maraming tao sa social media ang nasabing video dahil lumilitaw na ang missile ay hindi tumama sa intended target nito. Dapat sanang tumama ang missile sa isang gusali, ngunit lumapag lamang ito sa harapan ng mga building. Ang maikling video clip ay nagpapakita ng paglulunsad ng isang missile sa tatlong abandonadong gusali habang nagsasagawa ang Russian military ng mga pagsasanay noong nakaraang linggo. Ngunit naniniwala ang ilang mga analista na ang nasabing hypersonic missile ay naglanding lamang sa harap ng unang gusali sa halip na dumiretso ito sa mga building. Marami pang mga footage ng ginawang missile drill ang ibinahagi online ng Ministry of Defense na nagpapakita ng paglulunsad ng Zircon hypersonic missile mula sa isang Russian Navy ship. Nakita rin sa video ang RS-24 Yars Intercontinental Ballistic Missile. Hindi ito ang unang pagkakataon na naging palpak ang isang ginawang missile test ng Russia. Noong April 2021, isang Udaloy-class destroyer ang nagpakawala ng isang Caliber NK missile mula sa deck nito sa isang undisclosed na lokasyon, ngunit ang missile ay nawala ng kontrol at nahulog sa dagat.
Ang nasabing missile ay nagmalfunction habang lumilipad dahil humiwalay umano ang rocket booster nito. Mapanganib din na lumipad ang missile sa himpapawid sa loob ng ilang segundo at muntik na nitong tinamaan ang kanilang warship bago ito bumagsak at sumabog sa ilalim ng dagat. Samantala, inihayag ni President Joe Biden noong mga nakaraang araw na siya ay kumbinsido na ang Russia ay magsasagawa ng isang pagsalakay laban sa Ukraine habang ang malaking porsyento ng mga Russian troops ang lumipat na umano sa kanilang mga attack positions. Naniniwala si Biden na tatangkain ni Vladimir Putin na targetin ang Kiev sa susunod na mga araw habang humarap naman si Vice President Kamala Harris sa Munich Security Conference upang ilatag ang posisyon ng Amerika tungkol sa issue. Sinabi ni Kamala Harris na, "Make no mistake, the imposition of these sweeping and coordinated measures will inflict great damage on those who must be held accountable." Samantala, nagbabalak umano si President Vladimir Putin na mag-deploy ng mga sundalo sa bansang Cuba at Venezuela sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Russia at mga bansang miyembro ng NATO tungkol sa isyu ng Ukraine. Nagbabala ang isang foreign policy analyst na si Clint Ehrlich na ang tensyon sa pagitan ng NATO at Russia ay maaring umabot sa isang mataas na lebel na hindi pa nakita mula noong Cuban Missile Crisis. Sinabi ni Ehrlich na maaring nakikita ni President Putin ang mga pagbabanta ni US President Joe Biden bilang hindi makatotohanan at dahil dito ay posibleng mag-deploy ang Russian military ng isang malaking puwersa sa Cuba at Venezuela kung hindi sasang-ayon ang Estados Unidos sa kagustuhan nito sa Ukraine. Sinabi ni Ehrlich sa media na Russia has already made noise about potentially making deployments to Venezuela and to Cuba, and they've said that whether that happens will depend on the response of the West, and I don't think that those are idle threats. Sinabi niya na ngayon mayroong mga submarines na patuloy na umaaligid sa Europa na may kargang mga nuclear weapons na maaari umanong ilunsad anumang oras at hindi pa kabilang dito ang mga nuclear capable bombers na posible umanong i-deploy sa Cuba na kung saan ay malapit lamang sa Estados Unidos. Sinabi rin niya na isa itong malaking banta at dahil dito ay maaari umanong magkaroon ng malakas na pressure sa Estados Unidos na harapin ang Russia tulad ng ginawa ng Washington noong missile crisis sa Cuba.
Sinabi ni Ehrlich na mga sundalo ni President Putin ay nagpapatakbo umano ng isang sekretong programa upang bumuo ng mga super weapons na may kakayahang talunin ang Estados Unidos kung sakaling hindi magtatagumpay ang mga ginagawang pag-uusap tungkol sa isyu ng Ukraine. Sinabi ni Ehrlich sa media na mayroong mga karagdagang super weapons na kasalukuyang dinidevelop umano ngayon ng bansang Russia at kabilang dito ang isang nuclear-powered na cruise missile.